Eh, ayun ang gusto ko na halaman, oh. Ang ganda, oh. Ayan guys, yung kulay yellow. Ang bulaklak.
Turo ka ng turo pa ikay nanuno.
Ay, uso pa ba nuno ngayon?
Ayoko nanuno nga.
Uso ngayon ang chismosa, hindi nuno. <laughs> Mga marites. Oh, di ba? Shout out sa mga marites dyan. <laughs> Ayan, nagagalit yung anak ko.
Hindi ka mama.
<laughs> Totoo naman talaga. Marites na in a good way naman ang pagkamarites. Di ba?
Walang marites na in a good way, ma.
Eh, mayroon yung mga kwentuhan lang about problems and any problem, you know. <laughs>
Tumabi ka mama dyan, baka mamaya eh.
Wala naman. Oh. Ayan. Dito din, ang dami na. Dati ito, mayroon na to nung dumaan tayo, no?
Ayoko naman.
Meron na ito, no?
Mm-mm. Naumpisa na eh.
Parang tinaasan lang, no?
Mm-mm.
Dito tayo magpagawa ng salamin kay Kuya. Pag tayo may bahay na. <laughs> Ay. Hi guys, kami pauwi na. Ayan, pagod ka na ba?
Ay, naka-announce na.
Ay, oh, may burubit-bit siya guys. Oh. Mabigat ba ganak? Ako naman.
Hindi.
Ito.
Mama, tama, nakakaturo. Hindi mo na binubunot.
<laughs> Ang ganda ng halaman.
Pag ganyan, binubunot na agad.
Ay, di tayo napagalitan.
Oh. Turo ka ng turo, kung hindi mo na makukuha. Wala din.
Ayan ang mga apartment. Oh. Balang araw, gusto ko rin magka-apartment ng ganyan. <laughs> Eh guys, ang dami. Ang ganda ng mga apartment dito. Maliliit lang sila. Kasya lang isang sasakyan. Oh.
Mm-hmm.
So, siguro yung bahay natin ganyan lang.
Hindi ah.
Ganyan lang kaliit.
Hindi naman. Malaklak naman yun. Ilang square meters lang.
Ang gagaling mong mga nagawa. Ano na? Ay, ito, ang ganda na.
Parang alang ano lang. Parang wala man tao. Papasok yung mga ano mama. Yung mga kinikidnap. Tapos yung iba.
Huy. Eh, dito tayo dumaan. May aso yata dyan, ah.
Hirap na mag-ausap.
May aso, anak.
Ah, ito ang aso eh. <laughs> Ayan na. <laughs>
Teka, kuha tayong pamalo. Yan, guys. May, may, ah,
Mama, lalo matatakot ang ayam niyan.
may aso kasi, guys. Baka tayo kagatin. So,
Nasaan yung payong?
ito.
Oh, ayun, pwede naman.
Ay, oo nga pala.
Mario Joseph.
<laughs> Sorry naman, guys.
Ah, ah.
Ito pala may pamalo na akong payong. Oh. So, ayan.
Hindi ka naman na ano. Ay, mama, mama, may saging, diba eh?
Lakad pa more. Uy, oo nga, matigas na.
O, hindi atin yan.
Hingiin natin.
Hindi atin yan.
Ayan, mga halaman. Ayan ako, bunot.
Mama, hindi yan atin. Ano ka ba?
Hindi. Hihingi nga lang eh.
Hihingi, wala naman tao dyan.
Mm-hmm.
Mabait naman yung kilala ko na may-ari dyan. Kabibes ko yung si nanay.
Hmm. Nandiyan pa ba si nanay?
<laughs> Uy, kawawa naman yung dragon fruit. Natuyot na guys. Ay, tabi. Mamadali, pre.
Napa, napaka-O A ni Mama. No, lumapit ka nga dito. Ay, hindi ka naman madadagil.
Ay, ang layo nga. Ang bilis eh. Ay, sexy naman ng aking dalaga.
Diyos ko, hindi naman. Like that.
<laughs> Ay, nako. Ay, ang okra. Wala na yung mga okra. Ang daming okra dito, guys. Ayun, ayun na lang natira. Oh. Okra. Hmm, tabi.
Ang laki ng dadaan. I-truck ga?
<laughs> Ay, padaan. <laughs> Opo. Ay. Wala na kasi mga shortcut-shortcut dito eh.
Ma, kailan nga yung ano ng tawag dito, ma?
Sa, may shortcut pa ba dyan? Ay, ito ang lagundi. Ang daming pag...
Mama, may tanong ako.
Oh.
Kailan ang piyesta ng bayan?
Ay, lagundi oh. Puno na oh. Ito ang lagundi.
Ma,
Ano?
kailan ang ano ng piyesta ng bayan?
January fifteen.
January ano? Bibili akong kurtina.
Sabi ko na kay ate, ibili ako ng ano, yung comforter ba?
Oo, oh,
Isapin ko sa mga kama nyo. Kama nito.
Hmm. Ikaw nagpabili, tapos sabi mo ilalagay.
Oh.
Ayos ka din.
Eh, ganun talaga, nanay.
Sala ka doon.
Ako, sa sopa lang ako natutulog. Kayo, mga sa kwarto. Ang galing.
Eh kasi ayaw mo sa kwarto.
Oh, magkatabi kami nito, binata na yon.
Eh siya sa sopa.
Ay, naku, ayoko nga. Malikot yun, baka mahulog pa. Oh. Okay lang nanay sa sopa. Ay, saan punta na?
Dito lang pa.
Oh, ingat. Kilala mo yon?
Hindi naman.
Si Nicole yun ah.
Mm, yan eh, kilala ko.
Napamangkin natin. Mabait nga yun eh. Ito masarap na ano, ihaw-ihaw. Ay, si ano pala nag-iihaw dito? Anak ni ate ah. Ay, naulan na be. Katakot din eh. Tayo mahulog. Mahulog tayo guys. Ayun, baha. <laughs> Baha.
Oh no!
Wala pa naman, konti pa lang.
Kahit na, yan yun nga yung papalagnat.
Kalawite kasi ako. <laughs> Ako na, kawawa ka naman eh. Eh,
Hirapan na nga din eh. Hindi ko na alam kung saan ko ipe ipepwesto yung bag eh.
isaklay mo yan. Oo.
Lipat ka na lipat. Sa liit mo naman, mama. <laughs> Ay, na nga yung paa.
Cute ng aso ni Kuya, oh. <laughs> Ang cute ng aso mo. Ayun, oh, tawa. Ayan, guys. Oh, ako na nga kasi. Ako na magpayong, nakakahiya naman sa iyo.
Nadagil yung ulo ko, ma.
Ah, nadadaan ko. Ayan, pauwi na kami. Inabot kami ng ambon, guys. <laughs> Ayan, guys, ang aming lugar. Dito na kami sa aming lugar. Konting kembot na lang, nasa amin na kami.
Gawin mo yung konting kembot, ma.
<laughs> Konting kembot, toink, toink. <laughs> Ginawa talaga.
Malma na yung aking ina, guys.
<laughs> Ginawa talaga.
Malma na siya.
Hmm. So, si Ate Maan ba to?
Ma, pwede ka magkampanya, ma.
Ba?
Tatakbo ka ba?
Bakit? Ay, hindi ka. Ay, puta. Si ano pala to?
Mm.
Kala ko kung sino. <laughs> Ay, may aso ka na eh, oh.
Oo.
<laughs> Lakad na. Liligo naman ako. <laughs> Hmm, parcel mo yon. Bilis. May parcel ka na naman?
Wala akong in-order. Wala akong in-order ka. Baka kayo, sabi mo nagpa-order ka kay ate ng comforter.
Uy, bayad naman yun.
Dapat yung isang set na.
Sunset nga.
May comforter, may cover.
Titingin daw siya. Oo. Titingin daw siya. Yan guys, andito na kami. Sabi ko sa inyo, konting kimbot na lang, nasa amin na kami. Dani ka ah. Ah, wala. <laughs>
Oo, tama. Pasalamat ka at hindi nangangati yung kamay ko.
Akala ko. Ay, nako, mangating kamay mo, wala ka man pera. Aray Akong kukonsumisyonin mo. Ay, nako. Ay, salamat guys. Thanks God, nandito na kami. Ayan guys, maraming salamat. Nandito na po kami sa bahay. Ayan. Woohoo!
Oo, kasi nga, pasok pa. Three months pa.
Pasok panak, nakaligtas ang ating ano, pampaturok.
Kakape ako.
Thank you, Lord.
Maya na yung ice cream.
Ha, ang dilim naman din sa atin. Hello guys! Kumusta mga aking doggy? Oh, bawal makuga, makagat. <laughs> Ayan.
Tignan, kinalat yung winalisan
Binili kita ng ano, ice cream.
Wow.
<laughs> Ay, nasa rep.
Nasaan?
Ayan, namili kami guys. Ayan. Ayan, namili kami.
Oh, ang gumawa ng tubig.
Yung pampaturok sana namin, binili na namin ng pangulam. Ayan. Ayan. Konting grocery. Paninda. Ayan. Tapos, oy. Diyos ko, ice cream two hundred. Ay, minsan lang naman ito. Ah, bebe, takpe, ilagay sa rep. Takpan mo maayos, oh. Ayan, guys. <laughs> Hello. Ayan. Ano ba to? Magpapainit? Kaya mag-init muna tayo, guys. Magkakape si Danica. Napagod ang aking Danica. Ayan. Ayun, hindi ka pala anak bumili ng kape mo. Ay, sabagay, huwag ka na nga pala magkape. Ayan. <laughs> Ay, nako. Ayan guys, yung aking mga nabili. Oh, manok. Ayan, dalawang manok to. Ayan, mm, yung mga legs. Tapos ito, kay Tom, pasalubong ko. Tom, gusto mo, baby?
Ayan.
Mamaya na. Ano? Tapos, eto. Oh, kay Danica. Mm. Ating itabi are. Kasi binibili rin pala ito. Hindi ko naman akalain na po dadaan kami dun sa Dali. So, bumili kami ng ano. Pero ang dami kong ganyan. Dapat di na. Hindi ko kasi akalain na dadaan kami doon. So, ayan. Thank, thanks God po. At ano, pasok pa pala yung aking ano.
Tayong gawin dyan.
Pasok pa yung aking turok. Kasi kailan ako na nagpaturok. Wala pa raw three months. So, pasok pa.
Kahit ako ma, kahit din ako.
Oo.
Kahit din ako ma.
<laughs> Ha?
Kahit ako'y makagat, pasok din mo.
Ay, nako, wag ka magpato kagat. Hindi. Ikaw, lipas na siguro. Kasi ako nung nakagat ni Oreo, ay nakalmot.
Ha?
Nung nakalmot ako ni Oreo, yun ang pasok sa three months pa. Ayan guys. Ayan po, tayo magpaalam na guys. Marami pong salamat sa mga sumama sa amin.
Bakit nakagat ka ulit ni Orion ng ano?
Ayan. Thank you po. Bye-bye po. God bless. Thank you po sa aking mga ano followers dyan, mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong panunod sa akin. Don't forget to to like and share guys. And do, ano, don't skip the ads. Ayan. Huwag niyo pong i-skip ang ads po. Thank you po guys. Tulong niyo na lang po sa akin guys para naman tayo magka, alam mo na, magka-revenue man kahit sentimo man lamang. <laughs> Yan. Thank you guys. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. And I love you all. Bye-bye.
Bye!